Grabe, yan boss ko. Hammer yan, hammer. Ang boss ko, yan ang engineer ko. Siyempre, hindi mawawala yung mga pampalakas ng tuhod natin dito. May singkamas, may melon, may pinya, may pipino. Siyempre, hindi mawawala yung ano natin dyan, carrot, sibuyas. Sama-sama yan. Grabe to. Kahit sa butas, magaling magpapasok yan. Ang akin mo yan, napasok mo pa yan. Atik na.
Hindi ko mahawakan yung ilalim kaya nalalaglag.
Ano ilaglag? Sus! Oh. Isa pa, kabila pa.
Ang ganda ng bala. Kaya yung ano, boss?
Ganda yan. Rivet.
Apatin ko na kaya ito para makita ko itong dalawa lang.
Ha?
Okay na itong dalawa lang.
Dalawa lang. Wala na may ilalagay dyan eh. Hindi na maano, talagang mahina na yung pagka-welding.
Spot-spot lang yung welding niya, oh.
Kaya nga, spot lang yan. Stainless yan eh.
Ano?
Okay na yan. Wala na yan.
Wala tayo.
Sarap. Tingnan natin, baka nadurog. Ay, nako, nadurog yung mga itlog natin dito. Oh. Yung mga itlog natin dito. <clears throat> Lutuin na natin to. Nabasag. Dito pala mga pampasarap na ano.
Hindi, puta, bukas ako matapos talaga.
Saglit na yan. Mga ka-vlogs, refer kami ng ano namin dito. Yung mga naputol na mga restante. At medyo mahina yung ano eh. Mahina yung pagkaka-welding.
At andito na yung engineer ko.
Kaya, mahina yung Mahina ang welder dito sa department mo.
Yan yung engineer ko. Yung engineer ko yung nagbabarena. Hindi naman pwede dahil injury tayo ngayon. Siyempre, hindi mawawala yung magpalit tayo ng ano. Sakto lang ba yan? Naku, mahaba yan. Puputol ka niyan. Oo.
Ah, tama lang yan. Pasok pa yan sa loob.
Hindi yun sa pataas.
Yung problem ko ito.
Pataas. Ano?
Yung pataas, wala akong pataas.
Oo. Yun na, di kulang pala.
Mahanap na ko yung tubo, kukuha ko tubo doon. Puputulin ko na yung ano doon. Dilaw, ay puti.
Yan na, yan na po. Yan na, yan na. Ito na yung boss ko. Replacement of defective lavatory.
Oo, pasuyo na lang, pabalik.
Lavatory.
Putik, sumasabay ito.
Ha?
Sumasabay.
Yan ang ano mo sa taas. Yan, tornilyo na yan.
Tigilan mo.
Pag nabasag, palitan natin. Ano? Yan, talagang dabis dyan. Yan ang unahin mo. Lumuluwag ba?
Ano?
Hindi yata eh. Saan yung ano dito? Tataka ako, ano ba papalitan ng tuhog lang?
Buya, eh sisikipan mo rin to eh. Hindi mo pwedeng hindi sikipan to eh. Tatanggalin ko to. Tanggal to.